Hello po, magandang gabi po sa inyong lahat. My name is June and welcome po sa panibagong episode ng ating vlog, Junesday Channel. So ito na nga, nabuhay na naman si Gordon at nagpa-interview dito kay Christian Esguerra na taga ABS-CBN na solid dilawan. Nagpa-interview si Gordon dahil gusto niyang bumanat kay VP Sara Duterte. So, pakinggan po muna natin and then mag-comment kayo. Saka natin soplakin. Eto na.
Kasi bilang matagal na pong nasa legislatura, in particular sa Senate, no? I'd like to get your thoughts regarding the attitude of the Vice President doon po sa House Congressional Budget Hearing.
That is,
What do you think of that?
sa tingin ko that was most unfortunate. It shows wala siya natutuhan sa law school, yung separation of powers. It shows na may tinatago siya, ayaw niyang pakita yung kung saan ginastos, yung transparency, which is very basic.
Talaga? Hmm?
Pangatlo, it shows that wala siya talagang respeto sa mga congressmen and to her office. Can you imagine now, di ba niya na-realize na magpipresent ng budget niya ay si Congresswoman yung chairperson, no? Quimbo, no? At kung wala siyang sagot doon, wala rin isasagot si Congresswoman Quimbo, and the possibility that her budget would not be approved and she will get a 1 peso budget, well, that's going to happen.
Mali! Mali ka!
But she doesn't care. I think she's playing a bigger game of political exploitation. Para pinapalabas niya na martir siya, nag-iisa siya, nilalabanan niya ito mga to, but she went about it the wrong way.
Oh? Hmm?
Her attitude was very insulting, very arrogant, para bang exempted siya that she's above the law, that all other people in the government, they will do the job to respect the power of the purse by Congress to make sure that the money that is being given to all the departments can be explained.
Hmm? Hmm?
Siya, exempted siya. And so that's a very bad show. It shows that she was not, she doesn't really care for the rule of law. She doesn't use her knowledge of the law.
Nako, rule of law.
She's a lawyer. And it's a bad show entirely.
Okay. Tapusin na natin si Gordon. <clears throat> Sabi niya, pamartir daw. Paawa effect daw si VP Sara. At nagrepresent daw ng budget ng OVP si Quimbo. Siya daw ang nag-sponsor. Hindi, mali. Si Anjong. Si Congressman Anjong ang nag-sponsor ng budget ng OVP.
Yung pamartir, <clears throat> meron bang pamartir na dinuduro si Castro, <laughs> pati si Quimbo? Ang tapang nga magsalita eh. Yung pamartir, yung paawa effect, yung makikita mo sa mukha pa lang, mukha ng kawawa. Alam mo yung mga hold-upper na nahuli, nakaganon sa presinto habang ini-interview, mukhang kawawa. Yun ang ano, pamartir. Saka yung salita, yung malumanay na nagmamakaawa. Ganon ang pamartir. Meron bang pamartir ang tapang-tapang? <laughs> Dito po sa nangyaring budget hearing, sabihin na natin, no? Sabihin na natin na bastos sila. Barado sila. Kumbaga sila yung binanatan. Sabihin na natin, kasi ganito po yan eh. Wala raw respeto, sabi ni Gordon. Ganito yan eh. Na unang-una, mayroong tradisyon sa budget hearing ng President at Vice President bilang respeto sa ikalawang pinakamataas na leader ng Pilipinas, ang Vice President. Binibigyan sila ng courtesy, no? Kumbaga, i-approve agad. Yun ang courtesy, yun ang parang paggalang bilang Vice President. Sabi ni Marcoleta, first time in history ito, nawala yung tradisyon. Hindi na nila ginawa yung tradisyon, yung paggalang sa Vice President tuwing magbabudget hearing. Kay Marcoleta ko narinig yan. So nawala yon. Yung respeto na yon, yung paggalang na yon, nawala. Sila ang unang gumawa ng out of respect. Hindi nag-respect. Sila ang unang gumawa. So ikalawa, <clears throat> ang mga Duterte, may mga asset yan eh. Paano ba ito? Sa mga sa House of Representatives. Si Ka Eric nga, eh, di ba? Mayroon siyang source. Naalala nyo yon? Yung binulgar niya yung 1.8 travel allowance ni Tamba. Di ba? May show siya sa SMNI. Nagtanong lang siya. Kaya nga pinatawag siya eh, sa Congress. Napikon si Tamba eh. 1.8 travel allowance. Napakalaki.
Kahit anong kwenta mo, hindi yun mauubos sa isang taon. Eh, mabibilang natin yung alis nila eh. O yung alis niya. Mabibilang mo eh. Napakalaki nun. Tinatanong ngayon, dahil napikon si Tamba, pinatawag sa Congress, i-contempt nyo yan, bigyan nyo ng eleksyon para matakot. Ganyan ang ginagawa ni Tamba. Pananakot. Gagamitin nila yung House of Representatives para magawa nila yung pananakot na ganyan. Siyempre, yung ibang babanat, yung makakapanood no, na ibang babanat, matatakot. So, mga puro panakot ang ginagawa nito. So, naalala nyo yon, di ba? So, kung si Ka Eric may source, eh, lalo naman ang mga Duterte, di ba? So, yung mga let's stick to the plan, yung mga gagawin nila, nalaman yan ni Vice President. Actually, nadulas nga si Quimbo, di ba? Yan nga yun, no? Yung let's stick to the plan. So, alam ni VP Sara na gigisahin siya, gigipitin siya, itatrap. So, alam ni VP Sara yan. So, naisip niya siguro, bastusan pala ang magiging labanan dito. Kaya, bastos na rin ang mga sagot. Eh, <clears throat> ganun. Ganun po ang ano, ganun po ang ginawa niya. So, kita nyo, siya lang ang nag-iisa na nagpunta doon. Kasi kung may kasama siyang mga staff, baka tiyak tatanungin yung mga staff niya eh. Baka makapuntos pa. Hindi naman sila pwedeng mambastos o barahin nila yung mga <laughs> congressman, makokontempt sila. So siya na lang. Kasi pag sinama niya pa, tiyak tatanungin yun eh. Baka makapuntos pa. Diba? <clears throat> So yun yung iniisip ni Sara, siya na lang nagpunta. So kaya ganyan ang ginawa ni VP Sara. Inunahan na niya. Sinindak niya. Kaya yung iba talagang natakot eh. At yung nung magtanong, may paggalang na eh. Nabaliktad. Nabaliktad ang sitwasyon. Yung teritoryo niya, teritoryo nila ng mga buaya, sinakop ni VP Sara. Imagine that. Siya lang nakagawa niyan. Siya lang. So, ikatlo, nakita pa natin, oh, nakita siguro ni VP Sara, 47 ang nagpalista para magtanong. So, talagang gigisahin siya doon, gigipitin siya.
At si Castro, nagbabala na siya eh. Mga one week ago, bago pa yung hearing. Di ba narinig nyo yon? <clears throat> Sabi niya, humanda siya. Sabi ni Castro, humanda siya sa budget hearing. May mga sinabi pa siya, nakalimutan na lang natin. Pero nagbabala siya. So doon pa lang, alam na ni VP Sara na may plano sila. Kasi itong budget hearing, tiyak to, after ng hearing, ibabalita ito, di ba, ng mainstream. Baka nga front page pa to eh, no? So, yun ang gusto nila na makita si VP Sara ibinabalita ng mainstream, sa news, sa TV, na napahiya. Kumbaga, Vice President Sara Duterte hindi makasagot noong tinanong ni Congressman ganito. Vice President Sara, nahirapang sumagot. Alam mo yon, yung mapapahiya si VP Sara sa balita. Yun ang plano nila. Yun ang gusto nilang mangyari. Eh baka nga talagang inaabangan ito ng mga mainstream media, mga journalist, handa nang sumulat yung mga yan. So ang gusto nila, makakuha rin ng grounds para sa impeachment. <clears throat> So, ikaapat, dahil wala silang napala, no, sa hearing, silang lahat ay bigo. <laughs> Bigo eh. <clears throat> Hindi nila napahiya si VP Sara. Kaya ito na lang ang ginagawa nilang parang ganti nila, no? VP Sara bastos, arrogante, VP Sara ininsulto kami. <laughs> Para sila pa yung nagiging kawawa, no? Sila yung nagpapamartir ngayon. Kaya nila nasasabi yan ngayon, no? Wala sila na pala eh. <clears throat> Sila yung ano eh, sila yung umiiyak, no? Ganyan eh, pag umiiyak, parang nagsusumbong na lang. Nagpapa-interview, nagsusumbong sa bayan. Sila yung pamartir, sila yung paawa effect ngayon. <laughs> Nabaliktad ang mundo eh. Yung teritoryo nila, 47 sila. Ha? Sinuplak sila, pinagbabara sila ni VP Sara. Sila ang napahiya. Biruin nyo nga naman, ano? Nabaliktad ni VP Sara. Siya lang mag-isa. Ito naman si Gordon, ano? Ay, nako, Gordon, Gordon. Gordon, naging mayor yan. Naging senator. Humawak yan ng Red Cross. Hanggang ngayon yata, nasa Red Cross yan eh.
Tumakbo ring presidente yan. 'Di ba? Naalala nyo, katandem niya pa si Fernando, yung MMDA secretary, Bayani Fernando, katandem niya yan eh. Natalo yan. Eh, ewan ko kung nag-withdraw. Kasi kulelat sa survey eh. Parang nag-withdraw yata yan eh. Medyo nakalimutan ko na. So, sa mga politiko po na natalo, talunan, no? Masakit sa kanila to eh. Masakit. Lalo na ang dahilan ng kanilang pagkatalo, si Digong, si Duterte. Sinabi ni Digong yan, I will campaign against you. Di ba? Naggera sila niyan nung sa Pharmally, nung pandemic. Galit na galit si Gordon. Nung binabastos niya, hindi niya nirerespeto yung mga resource person. Ah, you are impertinent. You are arrogant. Sinungaling ka. Ganyan sila, di ba? Pati si Kiko. Tapos, <clears throat> sasabihin niya, no? Sasabihin niya kay Sara, very arrogant, very insulting. Yan ang hirap sa mga dilawan. Pati na sa mga buaya sa congressman, buaya sa Congress. Ang gusto nila, sila lang yung makalamang. Sila lang yung gumagawa ng ganyan. Sila lang yung, ano, sila lang yung may kakayahang mambastos. Sila lang may kakayahang manindak. Sila lang yung mayabang. Sila lang yung bida. Sila lang yung mabait. Ganyan yung mga dilawan, di ba? Kapag sila binanatan mo, kagaya ni Kiko, ang gagawin, magdidemanda. Bakit? Mananakot. Kagaya ni Abalos, di ba, yung pumutok yung video ni Singhot. Sumisinghot ng white powdery substance. Huwag niyong, sa'yo namang magpakalat nito, kakasuhan. So, pananakot. Bakit sila nananakot? Kasi may katotohanan yung sinasabi. No? Para ma-prevent yan, para mahinto yan, mananakot. So, yan mga gawaing dilawan. Kapag sila yung nalalamangan, galit na galit sila. Gusto nila sila lang ang gagawa, no? Sila lang ang manlalamang, sila lang yung lahat na. Ganon. Sabi ko nga eh, dapat eh, gayahin na lang nito si ano, yung mga talunan.
Yan. Ang nag-preside ng hearing na yun po as I
Teka, teka. Yung mga talunan, dapat eh, gayahin na lang nila si Mar Roxas. Si Mar Roxas ngayon nagtatanim na lang sa farm nila kasama si Korina. Korina Sanchez yung asawa niya. <laughs> Napanood ko lang yung video ni Mar Roxas. Tignan mo si Mar Roxas.
Tatlong beses natalo, alam ko eh. Tumakbo ng vice president, talo. Ang nanalo yata si Binay, di ba? Tumakbo ng president, talo na naman. Ang nanalo si Digong. Di ba? Tumakbo ng, ito, 2022 yata, senador. Talo na naman. O 2019 yata yon, 2019. Tumakbo siya 2019. Talo bilang senador. Shoot sa inidoro. Ano ginawa? Tumahimik na. Naririnig pa ba natin si Mar Roxas? Hindi na. So, may pagka-sports siya. Kumbaga, the end na ng kanyang political career. Talo siya. Tinanggap niya. Nakapag-move on. Ito si Gordon, hindi pa makapag-move on. Tignan niyo si VP Sara. Si Mar Roxas nagtatanim na lang eh. Sa kanilang bakuran, sa farm nila. Tignan si VP Sara, ayan oh. Nasa taniman, <laughs> nasa halamanan. Ayan oh. Ayan siya oh. Ayan oh. <laughs> Oh. Nagre-relax ba? Nagre-relax. Eh, si Gordon di makamove on eh. Basahin natin konti yung kanyang ito 8 hours ago yung kanyang post sa Facebook niya. Plantita, Panglao, Bohol. Bumisita ako sa isang garden na nagtatanim at nagpapalago ng mga magagandang halaman nang bumisita kami sa lalawigan ng Bohol. Namangha ako sa ganda ng mga halaman at tanim nila at hindi ko napigilan na magdala ng ilan sa mga ito pabalik ng Maynila. Simula ng pandemya ay nakakahiligan ko na ang mangolekta at magtanim ng mga halaman sa bahay. Maraming salamat po na pinaunlakan ako na maiuwi ang napili kong mga halaman. Mga kababayan, patuloy po tayong maging matatag tungo sa pagtaguyod ng isang bansang makabata at mga batang makabansa. Ang lahat ng ginagawa natin ay para sa Diyos, sa bayan at sa pamilyang Pilipino. Chukran. <laughs> So, dapat ganito ka na lang, Gordon, no? Magtanim ka na lang, oh. Di ba? Makaka-relax ka pa. Para mabawasan pa yung stress mo. Isinisiksik mo pa yung sarili mo sa politika. Nagsampa yata ng demanda to kay Duque sa Sandiganbayan. Yung Pharmally, galit na galit talaga siya. Gusto na itong makaganti. Itong si Gordon. Kasi Lahat ng dilawan talaga pinabagsak ni Digong. Pera lang kay Risa Hontiveros. Tanging kumapit, nakakapit pa. Kaya galit na galit sila sa mga Duterte. So ito siguro yung pagkakataon nila para makaganti. Eh, kaya lang, paano pa sila makakaahon? Hindi na. Kahit si Kiko, si Chel Diokno, Bam Aquino, wala na. Mahirapan na silang makaahon. Si Gordon mukhang hindi natatakbo. Medyo natatanda sa Red Cross. Ayaw nang umalis doon. Ang dami naman gustong maging chairman dyan sa Red Cross. Bakit hindi pa ibigay sa iba, no? Manahimik ka na lang, Gordon. Yan na lang ang dapat mong gawin. Kasi sa mga politiko na natalo, parang artista yan eh, na nalaos. Yung mga artistang nalaos, tuwing manonood sila sa TV, yung mga kasabayan nila nandun pa, may mga palatuntunan, may mga shows pa sa TV, may pelikula pa. So parang ano yan eh, parang naiinggit yan eh. Siguro ganun si Gordon, ano? Nanonood na lang siya ng TV, kung may sesyon ng Senado, mga hearing sa Senado, sa kanyang cellphone. Siguro naiinggit siya. Wala, talo eh. Ganyan yung mga hindi makamove on, hindi matanggap, parang masakit sa kanila. Kinalaban mo si Digong eh. Eh si Digong na 91% ang satisfaction rate. <laughs> Ang rating napakataas, tas kakalabanin mo. Di, sinong walang utak? Sinasabihan nila si VP Sara, bobo. Lumabas ang tunay na ugali. Yung mga ganyan. Yun na lang ang ano, yun na lang naging kumbaga ganti nila sa pamboboljak <laughs> ni VP Sara sa kanila. Hindi sila talaga umubra. Yung plano nila, galit na galit sila, hindi nangyari yung plano nila. Hindi nila na-trap sa kanilang trap si VP Sara at wala silang grounds na, pero ipinipilit pa rin ni Castro. Impeachable ito. Itong disallowance. <clears throat> Again, i-ano natin, ipapaliwanag natin yung disallowance. Ito'y kini-question lang ng COA. Kasi sa COA, ang gusto siguro talaga nila, yung very specific yung report mo. No? Sa US kasi ganito, nakita ko sa post ni Sass Rogando. Sa post ni Sass, yung mga senador, Sa US maganda, no? Yung mga senador, nakikita mo yung expenses nila, kung saan nadadala yung budget. Sa atin, hindi. Senador at Congress. Hindi natin nakikita kung saan napupunta yung budget nila. Sa senador sa US, pati yung ginastos nila pantaxi, pati yung snack nila, snack, merienda. Talagang naka-specific yung kanilang pagre-report ng paggastos nila ng budget. So, doon sa report ni VP Sara, medyo kulang-kulang sa specific. So, yun ang kini-question. <clears throat> Yun ang ipapaliwanag ngayon. And then, magbibigay din ng ano yung COA, yung kumbaga ng i-check nila yung apila, yung paliwanag ni VP Sara. Kung okay na yung paliwanag, edi okay na, wala na problema. Hindi po yan kaso, hindi po makukulong si VP Sara. Wala po yan. Si Leni na-plug din. Marami na pong na-plug. <clears throat> Maraming na-plug. Kini-question lang, ipaliwanag nyo lang. Kung baga, himayin nyo ito. Be very specific. Parang ganun lang. Ngayon, kung hindi tinanggap ng COA yung paliwanag, saka yan aakyat sa Supreme Court. Matagal po yan kasi makapal yan eh. Maraming ano yan eh, maraming report yan eh. Makapal po yan. Kaya <clears throat> hindi impeachable yan. Wala lang makuha si Castro, kaya nasabi niya impeachable ito. So, meron talaga silang balak na, alam ko, 1 year ago, sinabi niya ni Christian Esguerra eh, na nakita ko kanina eh. Nakita ko kanina. Eh, hindi na natin hahanapin. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat sa panonood. See you next time.